Yo G! Welcome back to another episode of Ride na G. Today is an ordinary day where we are going to pick up our passengers sa temakats. As you can see dito, wala lang, chill-chill, subo-subo lang. Wala eh, ordinary lang. This time, I'm actually waiting for the passenger to step in the car. Previous vid, sila ang nagtanong. Ngayon, tayo naman. Hello po.
Hello po, sa taxi na po kayo?
Yes ma'am, nandito na po ako.
Eh?
Okay po. Wait lang palabas. Ah, tara na. Oo po lang.
Morning po. Honey po.
Morning po, honey po.
Honey ma'am. Sige po.
Honey kuya na.
Yes ma'am.
Yeah. Sa Bicol.
Saan po?
Diyan po sa may ano, kakaliwa lang ng konti. Diyan lang sa malapit sa Bicol.
Sa Bicol.
Oo. Naka-video si Kuya. Vloggerist.
Baka makita ko. Saan ba? Kita tayo.
Blurred ko na lang po ba ma'am?
Ha?
Oh my God.
<laughs>
Vlogger ka?
Small content creator pa lang po.
Gano'n ka small mga
Maaano ba kami?
<laughs>
Ano ma'am? Mare-report mo ba?
Marereport ka.
<laughs>
O makita ng ano mo. Pagalitan ka pa.
Oo nga, kuya. Delikado pala to trabaho mo. Nag-content ka pa.
Po.
<laughs>
Ha?
Enrique Ghie. Yung G po niya is Ghie.
Enrique Gil. Wow! <laughs> Dapat pala
Agad ma'am.
Dapat pala dun.
English pala. <laughs> English pala dapat yun. Oh my God. Okay, you just right there.
Pinaktarap mo.
<laughs> Eh, dito entrance, kuya. Oh my God.
<laughs> Okay, over there.
Over there, you just drop there.
Dapat pala English. Hindi mo naman kami in-inform.
And then, if you go there, you stop there. <laughs>
And then you go again. Okay, kuya.
Thank you, kuya.
Bye, annyeong. Arigato gozaimasu.
Thank you po.
Post mo yan, ha. Pinalo na kita. Bye.
Thank you. Bye-bye, ingat.
Bye-bye. Mwah.
Otsukare sama deshita. Otsukare, ate.
Otsukare sama deshita.
Ingat.
East Pascua tayo ma'am na.
Opo, ipas ko.
Alos lahat dun ma'am sa Arnaiz parang alas 2 ang uwi no? Ganitong oras talaga uwi yan.
Lahat talaga. Lahat ng ano.
Sa Malate naman ano, alas 3 hanggang alas 5 ata, alas 6.
Mostly kasi, ano, KTV kasi sa Malate.
Ah, oh.
Diyan kasi dito sa Makati. JTV kasi.
Anong pinagkaiba ma'am? Yung letter?
Ano,
KTV, JTV. <laughs> Yung letter.
diyan kasi, di puro Japanese, ano lang.
Ah, okay.
Japanese, karamihan Japanese, ano.
Ako nga parang karamihan ng mga pangalan ng ano dyan, puro Japanese eh.
Oo. At saka ano, Wala naman din labas dyan. Compare sa ano, Malate.
Sa Malate, ma'am. Oo.
Iba kasi din.
Pero nagko-compete yun yung dyan tsaka sa Malate. I mean, kunyari pagdating sa mga sales, ganun.
Siguro po. Pero system kasi ibang-iba kasi.
Ah, okay.
Pero siguro competition.
Siyempre, yung mga ano nila, customer, minsan lumilipat-lipat din dun.
Hindi eh, iba eh. Iba.
Hindi naman ganun, ma'am.
O yung ibang may mga store kasi dyan, meron din store sa Malate.
Oo.
Hindi ko lang din sure. Siguro.
Eh, ang parang narinig ko, ma'am, eh, ano yun, yung parang may commission kayo sa sales.
Oo.
Ganun, oo. So, kung may bisita ka, di mas solo mo yung ano.
Yung sales.
Oo. So, maganda pala yun, marami kang kaibigan, eh, no? Tapos papuntahin mo.
Sliding din.
Ano, ma'am?
Sliding.
Ano sliding?
Halimbawa, kapag mas marami kang puntos, mas malaki sahod mo per day.
Ayun, puntos. Oh, narinig ko may mga points, points.
Points.
Ano yun, applicable yun sa lahat, ma'am, ng ano, lahat ng mga bar. Even yun dun sa ano, sa Malate, ma'am, points din sila.
Oo, point din system.
Ay, ganun. Eh, paano yun, ma'am, pag ano, syempre, yung guest nyo, papainumin kayo. Eh, paano pag mabilis kang malasing, hindi mo na maano yung points mo.
Hindi. Hindi. Kasi ano eh.
O may tagalista, parang ganun, ma'am.
Hindi, ano, bote-bote kasi dyan eh.
Ah, ganun. So, parang pagkatapos, doon binibilang.
Bote o kaya shot. Dun yung, may equivalent na yun agad.
Okay, hindi pa nalalabas. No order pa lang, meron na agad points yun.
Oo, may equivalent na yun.
Ah, magaling pala. Ano pala, safe na kahit na malasing ka pa. <laughs> Naka ano na kagad, naka-under na sa pangalan mo.
Pero kasi kung gusto mo makarami, syempre, di ba? Sayang kasi.
Nakainom ka na, nagkapera ka pa.
Kasi sa birthday ang ka uminom.
Oo naman. <laughs> Makapag-gastos ka pa minsan doon.
<laughs> Bag ka. Dito yun, natandaan mo na.
Oh, ma'am, ito. Ito kasi yung sinasabi ko, gate.
3M ko. Oo. Ah, oo, ayan.
Ah, ito yung 3M. Yan.
Ay, thank you.
One, ay, okay ma'am.
Okay na po yan.
Grabe, nakintip ma'am. Thank you.
Oo, ingat sa biyahe, kuya.
Sige, ma'am. And that's it, G. Salamat sa pagsakay.